Nara siya, guys. Gikan sa nakalugsong ni siya, guys. Oh, nya uli na po sa bukid. Realidad niya, guys. Bukid gyud siya. Taga bukid gyud siya puyo, guys. Ah, ni kanta. Ah, testing sa microphone ba? Microphone ba?
Di man lagi nang sige sila.
Sige, guys. Sige lagi. Sige na ato. Sige man mo patinda ko eh. Pastilan. Siga na. Madugay butangan ko nagbumbilya, dagko. Okay.
Bumbilya.
Oh, bumbilya ba kan?
Katong dito sa hagdanan. Siga-siga.
Sige na ato. Magi.
Murag dito sa hagdanan, murag siga.
Atog man ni siya, guys, magsakay sa motor iguli. Pero igadto to bigsa kayo. Ug kung unsa siya kabigsa, guys, igadto, ah, iniguli pod mao siya ka lungkoy.
Asa man yung kaldero?
Ah, guys. Na nami, guys. Sige, hinaya gid mo lakaw ay. Lungkoy kay ni siya, guys. Kay igadto pa dong sa lugsong. Aw, bigsa kayo.
Ay gule, lungkoy-lungkoy na.
Bigsa kayo yahatanan. Dara. Oh. Abliha ang Golden Gate. Golden Gate gol. Sige, ana lang skilid agi, guys. Na Golden Gate. Na, tara. Ayo, ha, agoy, wan na. Wan na natinga na. O sa pagto isda. Na. Abliha na siya. Abot na mi, guys.